Bakit?
Bakit? Wala.
Hey, Jaya. May gusto kang sabihin sa akin?
Ano? Sorry. Agay, sorry. Oo nga, eh. Sorry.
Bakit ka nagsasorry? For what?
Basta sorry.
Sorry for what?
Sa mga disappointment mo sa akin, <laughs> sa mga nagawa. Pasaway, eh, pasaway. Alam mo na yun.
Baba na kita, maldita. Wala ka signal. Bye.
Walang
Bakit? Bakit ka nagsasorry sa akin? Tell me.
Ayoko. Alam mo na yun.
<laughs>
<laughs>
Hindi, bakit ka nagsasorry sa akin? For what? <clears throat>
Baba na ako. <laughs> Alam mo na yun. <laughs>
Anong alam ko na yun?
Yun nga. Curious daw sila. Basta. Grabe naman sa parang timang. Parang timang daw ako.
Ayoko nagbabasa ka ng comment. I'm just asking, bakit ka nagsasorry kay 2.0?
Yun nga, basta. Dahil dun sa, ano, sabihin ko ba? Dahil dun sa content namin ni Leo na nadamay yung pangalan mo, yun lang. Kaya ako nagsasorry.
So, bakit nga ba niyo ako dinadamay?
Hindi ko alam, siya lang naman yung nagdamay sa'yo kasi umayaw na ako, diba? Kasi napagod na ako. Yun. Kaya nagsasorry.
All these years, bakit ka bumalik sa akin?
Bawal na ba ako dito bumalik?
You broke my heart, maldita.
<laughs>
I trust you.
Alam ko naman yun. Kaya nga nagsasorry ako. Kaya talaga akong umakyat. Nagulat ako sa sabi ni John Licar na wala daw yung account mo. Ayun. Sabi ko, this is my chance na makaakyat ako sa'yo. Para makasorry.
Ano yan?
Oh. Basta sorry.
Concern o masaya?
Siyempre, ano, nagulat ako kasi alam ko naman na iniingatan mo yun, yung account na yun.
Ba't parang nanginginig ka?
Kaya nagulat na. Pero, oo nga.
Bakit?
Pero yun, ano, sabi ko, naalala ko, sabi ni John Michael yun nga, nawala daw yung account mo. Sabi ko, siguro, tingnan ko nga sa TikTok kung naka-live. Yun, sabi ko, ay, ito na yung chance na makahingi ako sa'yo ng tawad. Kaya sorry.
Kamusta naman yung love life mo?
Hmm?
Kamusta naman yung love life mo?
Nagkaroon ako ng boyfriend. Pero ano eh, nalaman ko na ako pala yung nakasira ng relasyon nila nung ex niya. Kaya, ayun, naghiwalay kami. Naghiwalay kami kahapon. Kasi ayoko naman talaga makasira ako.
Ah. So, problemado ka na naman kaya napunta ka dito ulit sa akin.
<laughs> Ay, huwag kang ganyan. Kung hindi ko lang talaga alam na nawala yung account mo, hindi naman ako makakarating dito kasi alam mo na yun. Mm.
Ha? Ganun na lang palagi sa tuwing may problema ka, ako lalapitan mo.
Hindi ibig sabihin 2.0 na may problema ako sa'yo talaga, sa'yo agad ako babalik. Hindi ganun. Nalaman ko lang talaga na nawala na yung isa mong account kaya ayun.
Ba't parang may halong kaba yung mga salita mo?
Wala.
Anong pakiramdam ngayon na nag-uusap tayo?
Masaya ha, masaya. <laughs> Oo, masaya. Kasi siyempre ang tagal kitang hindi nakita. Agoy, hindi na ako ano, ganun.
Pagdasal mo mabalik yung account ko, i-unblock kita dun.
Hindi na yun mababalik kasi yung akin nga hindi na babalik eh. Yung akin araw-araw kong tinitingnan, hindi nga naibalik.
Ikaw yun. Sinasabi ko sa'yo, iba si 2.0.
Sana nga. Sana all babalik. O, sana nga. Pagdadasal ko.
Hindi man ngayon, hindi man bukas, hindi mo alam, sunod na araw.
Sana nga, no. Ayun. Basta, ano, sorry.
Ano? Hello? <laughs>
Sorry na nga. <laughs>
Eh, ba't parang kinakabahan ka?
Oo, kinakabahan talaga ako as in.
Parang ang laki siguro ng kasalanan mo sa akin para kabahan ka ng ganyan eh, no?
Siyempre, kasalanan yun eh.
Ba't ka kasi gumawa ng kasalanan?
Talagang aabot pa dun. Yung kasalanan na yun, ginusto ko na <laughs> Baba na ako. <laughs> Sige na.
Sige.
Thank you. Thank you sa pagpa-up.
Thank you.
Basta, sorry, sorry, sorry lang.
Ah, sige. Bye.